Ito yung tinatawag na etag ng mga Bontoc mula sa Mountain Province at napakadali nga lang nitong gawin. Bumili lang ako ng isang kilong liempo o yung tinatawag na pork belly at akin nga itong lalagyan ng asin. Kung isang kilong uh, karne ang gagamitin, dapat isang kilong asin din ang ilalagay. Ganun yung ratio. At pagkatapos, hindi ko na nga to hinugasan o binasa kasi yung mga Bontoc o yung traditionally ang ginagawa nila kapag ka nagkarne sila o nagkatay sila ng baboy, yung mga karne ay hindi na nga binabasa at diretso nang inaasinan. Katulad niyan, papahiran ko to ng asin, uh, buong ano, buong parte nito dapat talaga ay mayroong asin. At ayan nga, talagang maraming asin yung gagamitin kasi uh, ito yung paraan ng pagpipreserve ng karne doon sa gawing uh, Cordillera, sa buong region ng Cordillera, ginagawa nila itong etag para ma-preserve yung mga karne. At ayan nga, napakadaming asin nito, 'di ba? At pagkatapos ko ngang mailagay lahat yung asin dito sa karne, akin muna itong tatakpan sa loob ng dalawang oras bago ko to ibilad sa araw. Dito ko naman ilalagay sa aking bilaran na net itong aking mga inasinang karne. At yan nga, ang ginagawa talaga niyan ay binibilad ng diretso sa araw. Yung sila nga, yung mga taga-bundok, ang ginagawa lang nila, inilalatag lang talaga nila doon sa mga bilaran nila. Pero dahil nga meron naman ako nitong net, ito na yung gagamitin ko para siguradong walang langaw o anumang insekto ang dadapo dito sa aking pinapatuyong karne. Kasi nga, isang buwan na kailangan itong patuyuin o higit pa, higit pa sa isang buwan, mas maganda. Kasi nga habang tumatagal ang pagpapatuyo nito, lalong uh, sumasarap o nanunuot yung lasa doon sa uh, karne nung asin at saka yun nga, gumaganda rin yung kulay. Kaya kapag hindi mo pa siya lulutuin o gagamitin na pangsahog, uh, ituloy-tuloy mo lang yung pagbibilad. At ako nga, uh, tuwing uh, maaraw talaga ibinibilad ko siya at saka dito sa mas may magandang sikat ng araw ko inilalagay para siguradong matuyo ng husto at hindi siya aamagin. At kailangan din talagang uh, tuwing hapon ay ipinapasok ko naman sa loob ng bahay para siguradong hindi mababasa ng ulan o anumang hamog, para talagang maganda yung pagkakatuyo at hindi siya magkakaroon ng amag. Pagkalipas ng limang linggong pagpapatuyo sa araw nitong karne na inasinan, eto na nga ang aking nagawang etag. At magkabilayan, maganda ang kulay, maganda yung pagkakatuyo kasi nga dapat kapag nagbibilad tayo ng karne ay atin ding babaliktarin para Uh, parehas yung pagkakatuyo niyan. Halimbawa, ang ginagawa ko sa isang araw, itong harap na to ang aking patutuyuin, tapos kinabukasan naman, yung kabilang parte naman yung aking i- ititihaya para talagang uh, matuyo parehas. At ito ngang etag ay maraming uh, pwedeng pagsahugan. Ito ay ginagamit na pangsahog, ah. Hindi ito yung pinaka main na ulam. Pinangsasahog to sa mga iba't ibang recipe. Pwedeng tumagal ng halos isang taon itong ating dried salted pork o yung tinatawag na etag, lalo na't kung maganda ang pagkakatuyo at pagkakatabi nito. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!